Mga ka-Republic, isang patunay na Ginebra pa rin ang pinakahinahabol ng mga star player sa P B A ay itong huling interview kay Vic Manuel sa P B A Moto Club. Sinabi ni Muscleman, gusto raw niyang maging kakampi si Japeth Aguilar at kaya raw niyang padaliin ang buhay nito. Tila direktang pagpaparamdam sa Barangay Ginebra. Samantala, may matinding hamon si Talk 'n Text Team Manager Jojo Lastimosa sa mga player ng kupunan. Ichina-challenge niya mga itong magpakitang gilas ngayong All-Filipino Conference at ipagpag ang sinasabi ng mga buzzers na asa lang sa import. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, saktong isang linggo bago ang debut game ng Ginebra sa ongoing All-Filipino Conference, tila may isang tanong na umuukilkil sa isipan ng kanilang mga fans. Kaya na ba nilang mag-champion ngayong Philippine Cup? Kahit nakuha na ng Gin Kings ang serbisyo ng power forward na si Troy Rosario, still naging problema pa rin nila ang posisyon sa gitna. Hindi pa rin naging malakas ang kanilang front court position dahil nga nagka-injury din si Troy at wala pa rin sapat na tulong na nakuha si Japeth Aguilar. Sa isang interview ng P B A Moto Club kay Vic Manuel, naging interesado ang mga Ginebra fans dahil nang tanungin ni na J J Helterbrand si Muscleman kung willing ba siyang magbalik P B A at maglaro para sa Ginebra, sinabi ng Nueva Ecija native na yes, bakit hindi? Goods ako dyan, ewan lang kung goods sa team management. Gusto lang po nating linawin sina Rico Maierhofer at J J Helterbrand ang naglagay ng mga salita sa bibig ni Vic Manuel. Kadalasan po, ganitong teknik ang ginagamit ng mga reporter sa mainstream media. Yung ilalagay mo sa bibig ng kausap mo ang salitang gusto mong marinig. Isa sa mga tanong, bakit umalis si Vic Manuel sa P B A at pinili pang maglaro sa M P B L? Sagot ni Muscleman, wala na raw kasi siyang playing time sa P B A, especially noong nasa S M B pa siya. At nakailang laro lang siya sa Terra Firma tapos ay hindi na siya nag-renew ng kontrata. Gusto raw niyang bumalik ang kanyang kumpiyansa. Noong nasa S M B pa siya, bihirang-bihira siyang magamit. Kapag lagi kang nakaupo sa bench, nakakabawas nga naman iyon ng kumpiyansa. At yun din siguro ang nararamdaman ng mga Ginebra player na ibinabangko madalas ni Coach Tim Cone. Anyway, since alam ni na Rico Maierhofer at J J Helterbrand na a-attract ng maraming viewer ang kanilang interview kay Vic Manuel kung maisasama nila sa topic ang Ginebra, heto na, dito na nila inilagay sa bibig ni Muscleman ang salitang gusto nilang marinig.
Willing daw ba si Vic Manuel na maglaro para sa Ginebra? Siyempre, oo ang sagot ni Muscleman. Sinabi pa nitong gusto raw niyang maging kakampi si Japeth Aguilar dahil mapapadali raw nito ang buhay niya. At siyempre, malaki rin daw ang maitutulong niya para mapadali naman ang buhay ni Japeth Aguilar. Nagsuggest po si Ray Comerhaper na gumawa raw ng petisyon ng mga Ginebra fans para kuhanin ng Gin Kings ang dating S M B Power Forward. Kahit thirty-seven years old na, alam nating lahat malakas pa talagang maglaro si Vic Manuel. Kaya pa niyang makipagsabayan sa naglalakihang sentro sa P B A at magiging malaking tulong nga siya sa Ginebra kung mapupunta ito sa kanila. Kasalukuyan naglalaro si Muscleman sa kupunan ng Pangasinan Heatwave sa M P B L. Hindi lang natin alam kung may clause ba sa kanyang kontrata na pwede siyang ura-uradang umalis sakaling magkakaroon siya ng offer mula sa P B A. Ang alam natin, may ganyang clause sa kontrata noon ni Kai Sotto sakaling magkakaroon ito ng offer sa N B A.
Kakainin mo pag kahit sino bumabantay.
Samantala, dito naman tayo sa isa pa nating update. Sinabi ni T N T Team Manager Jojo Lastimosa, seryoso ang kanilang team na tanggalin ang tag na asa sa import. Napitas ng tropang five G ang dalawang naunang conference ngayong season forty-nine sa tulong ni Rondae Hollis Jefferson, kung saan pareho ring nakuha ni R H J ang Best Import Award. Wala nang import na aasahan ang Talk 'n Text ngayong Philippine Cup kaya mabigat ang misyong nakaatang sa balikat ng mga locals. Mga local players lang ang kailangang magtrabaho ng husto para makuha nila ang Grand Slam title. Medyo mas mahirap ang magiging daan ngayon ng T N T sa pagkuha ng Grand Slam dahil naging last conference ang All-Filipino Conference. Di tulad sa mga nakaraan, ang third conference ay yung may import. Ngayon, sasandal si Chot Reyes sa husay ng kanyang mga locals. Walang R H J na talaga namang trabahong kalabaw sa magkabilang dulo ng court. Kung mailulusot ito ng Talk 'n Text, magiging two-time Grand Slam champion si Jojo Lastimosa. Una ay sa Alaska bilang isa sa The Big Three ng Aces at kung sakali ngayon bilang team manager ng Tropang five G. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Salamat sa panonood, kabayan. Sa iyo rin, Nelson Reyes mula naman dyan sa Saudi. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shout out Edwin Felizardo. Malakas ang player natin ngayon, sabi niya. Shout out. Sa iyo rin, Lawrence Coreg. Yes, always watching. Salamat.
Sa iyo rin, shout out Manuel Mulieno. Malaking pagkakamali, parang ganun nga. Sa iyo rin, shout out Renia Tibay. Sana nga tayo na ngayon ang mag-champion this conference. At sa iyo rin, shout out Virgilio Balgoa. Maraming fake news, ingat-ingat. At sa iyo rin, shout out Mercedes Espileta. Shout out sa iyo, idol. Maraming salamat sa suporta. Sa iyo rin, Gira Gerald Castillo, ando na sila, kinapos lang. At sa iyo rin, shout out Parts Viajero, salamat sa tiwala. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.